Pre.
Pare.
<laughs> Pahinga daw, pahinga. Video, pare. <laughs> Pare, gusto dyan, oy.
Kumusta kayo sa Pilipinas?
I-video natin yung mga nahihinga.
Pare, ilog na ganyan?
Pare, ano to?
Dapat mag-jacket na. Pwede ka mag-jacket.
Ano ginagawa dyan, pare? <laughs> Ano ginagawa dyan? Ano ginagawa? Ano ginagawa? Ano ginagawa dyan, pare? Oh, kanya-kanyang pesto. <laughs> Tumiini, ano? Tumiini, Emer.
Napapayid din.
Pagaspas na, wala.
Di ba?
Tuktok na tayo ng bundok. Oy, burlesk!
Pare, tabi dyan.
Ay, ganda to. Ay, ayun! <laughs> Eh naman pala.
Uy, nahuli ka sa akin.
Kita-kita kita, kala mo ah.
Wala tayong camera.
Oh, mga pogi. Ay, pogi! Ano yan? Nakakamera yan, pare! Video cam!
Ano lang, maubos na kitang battery. Di battery na naubos.
Pare, naihi.
Yeah. Ina.
Lamig no.
Oh, puta, ina.
Gusto mo makita skandalo, skandal yan.
Stop muna natin, stop. Stop na natin to, pare. Final word.
Stop muna, stop.